Good morning, good morning. Ito po, magluluto tayo ng gurame at saka tilapia walang kamatayan. Yan, gurame. Ilalagay ko ito sa dahon na saging. Magluluto tayo ng buro para sa mga bisita. Gusto ng panlasa ng ating dila. Babaunan ko to at saka sasama ko po itong, ayan, oh, itlog ng Bengala. Matigas ang ano yan, balat eh. Kamukha ng ano, ostrich. Nagluluto pa naman kami ng ano dito, itik. Akala ko ay ano, ito. Akala, ay, idol, huwag kayo alis, ha? Ay, ito, ayan. Good morning, paalis na yung Tagalaw. Good morning, good morning. Ito po yung buro ni Idol. Good morning, good morning, ang sabi ni Idol. Yan. Buro, buro. Lalagyan na natin ng buro. Yan. Buro, walang kamatayang buro talaga tayo yan. At saka talapia, walang kamatayan, mga idol. Yan. Marami tayong bisita. Nag-iihaw pa ako ng hito doon. Magluluto pa ako ng isang katerbang itlog na walang kamatayan. Ito, itlog na walang kamatayan. <coughs> Ito, luto na yung aking ano. Luto na yung aking gurame. Ilalagay ko sa dahon ng saging. Okay, masarap ito. Malutong ano. Malutong. Mahina pala yung kalan. Kaya pala, matatagalan ako. Good morning, good morning.
Gawa pa kaming dalawa para maraming Gawa pa kaming dalawang screen.
Ano? Oo nga. Tignan mo yung ito na ano. Ayan, ang talapia walang kamatayan. Ang dami-dami. Ay, yung ito, ilagay mo doon. Gagamitin ni Ervin. Dadalhin daw ni Ervin. At saka panghuli ng ano. Ito po yung hito, mga idol. Ang laki-laki, oh. Ilang sukat ito, ayan. Ang haba, mga idol. 1 feet. Kulang 2 feet, mga idol, ito. Akala ko darating yung nagmumukbang eh. Para sana papakain natin ito. Tsaka isang bangkang talapia.
<laughs> Tilapia.
Yan. Anong pangalan kasi nung nagmumukbang na yan?
Hindi ko alam.
Kaibigan natin yan, mga taga-Angeles yan. Good morning, good morning, Pariseta. Ay, ay, ay. Dahil na pinapakain lang, Pariseta. Good morning, good morning. Ito yung babahunan ni Idol mamaya. Good morning, sabi ni Idol. Yan, tilapia, tilapia. Yan. <laughs> Maraming talapia. Lalagay na yung sili ni Tita. Yan, pagka gustong kumuha na sili ni Tita, magpipitas muna. Good morning, good morning. Ito po yung buro. Pwede na natin haluan yan pagka na kulo, kulo, kulo na. Yan. Good morning, good morning, ang sabi ni Idol. Yan. Ayan, ang bango, mga idol. Buro. Marami tayo. Kami, mga idol, nagtatanim kami talong at saka gulay. Pinapakain lang namin sa mga tao. Morning, good morning, mga idol. Dito, magluluto na naman tayo ng itlog ng, pang ano? Pang ano, pang sa itlog na walang kamatayan, mga idol. Yan. Maraming bisita araw-araw, mga idol. Buro.
Buro, buro. Ayan, itlog na walang kamatayan, mga idol. Ang daming itlog, mga idol. Ayan, itlog at saka talapia. First come, first. Sige, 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 sige. Yung ano, yung dumarating kita, yung una-una, silang unang kakain, ha? First come, first serve, ha? Walang una-una na. Good morning, good morning. Ayan po, ayan. Ang daming itlog, mga idol. Maglalagay na tayo ng asin. Ayan, ang daming itlog. Ang kamatayan ito, buro, buro, buro. Ayan. Ito yung buro ni Idol. Ang bango. Ayan. Paminta. Ayan, opo naman. Good morning, good morning. Yung pisya pie ni Idol na itlog, yan, oh. Pisya pie, pisya pie, yan. Good morning, good morning. Tilapia, walang kamatayan, mga idol. Tilapia, tilapia. Good morning, good morning. Ayan, nagdikit-dikit, mga idol. Ayan. Good morning. Crispy tilapia. Good morning, good morning. Ito, lalagyan ko na ng kanin na mainit na mainit. Maglalagay tayo ng kamatis. Yan. Ito yung itlog ng Bengala, mga idol. Ito po yung gusto ng lasa ng dila ko. Panlasa ng aking dila, gurame. Ito, makikikain ito mamaya yung anak ko, si Pamela. Gusto niya to. Ito po yung itlog ng, sabi nila, ang itlog hindi raw nakaka-cholesterol. Dito ka kaya, talagang talaga ako. Po, may dumating na naman, ano, pasaway. Yan, si W Boss ka, mga idol. Ito, W Boss. Ah, ito, mamayang gabi ko ulamin ito. Yan, no? Gurame, apat, limang itlog na Bengala. Yan. Si W. Ayan, si W. Nandito na naman si W Boss ka, mga idol. Ito yung taong hindi mapakialam.
Yung hinihingi ko sa kanya na patola, hindi niya
Hindi mo daw binigyan ng patola si tita.
Oo.
Yan.
Wala, wala kasi ako ipapalit eh.
Bango-bango. Good morning, good morning. Tilapia, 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 tilapia. Ang daming. Good morning, mga idol. Ito po, nagbaon ako ng ano. Dito na ako nag-almusal kasi dapat po doon ako mag-aalmusal, maraming tao. Kaso paalis po kasi ako. Dapat ito, uulamin ko to mamayang gabi. Kaso ngayon ko na kakainin, mga idol, kasi wala pa akong almusal dito. Maglalag.
Umalis po kasi ako doon, bumili ako ng ano, ng mga ibon ko, gamot. Ayan, nagkasipon si yung isa kong African Grey, kaya binili ko na muna ng gamot. Nag-exit po ako doon sa resort. Madami pa naman tao. Pero kumakain na sila. Pinagluto ko na, mga idol. Meron tayong asin dito. Ay, hindi nakakuha ng asin. Pakiabot mo nga yung patis, hindi nalagyan ng asin. Pakiabot mo yung patis. Yan. Ayan, walang asin. Kamatis at saka ano, mga idol. Ito po yung itlog ng Bengala. Itlog ng Bengala. Masarap po itong itlog ng Bengala ito, mga idol. Ito yung gurami. Ang init-init pa, mga idol. Mamaya, gabi ko sana kakainin ito. Masarap po talaga yung gurami, mga idol. Kain na po. Mag-aalas 9 na. Ang dami pang galing na ano. Angono, Rizal, tsaka ano, lalayo. Mga idol na dumarating, mga idol, dami. Kain na po. Ang itlog daw pagka hindi pinirito, masustansya, walang cholesterol. Sarap niya. Ako ng asin. Konting asin. Kumain na kayo? Kain na kayo. May nagluluto na si JR. Ako magluluto ako laga. Ito yung itlog ng Bengala. Sobrang linamnam nito. Kain na po. Morning, good morning, sabi ni Idol. Yan. Madami na po ako nagawa sa resort. Nakapag-abono na ako ng mga aking mga halaman. Shout out po pala kay ano, aking kaibigan sa Eat Bulaga. Yun, meron na ano. Na Jose Malala. Wally Bayola. Tito Bigan Joey, eh. Ito, oh. Sarap ng itlog na ito, mga idol. Malasa yung itlog na ito. Kain na po. Masarap na almusal ito. Gurami na may kasamang ano, puga. Ako, mahilig ako sa kamatis. Yun.
May kape. Ito po ba? Kalinamnam po ng gurami, mga idol, lalo na bagong huli. Nahuli namin ni Ryan sa seed. Sarap niya. May kamatis. Kaiba yung lasa ng Bengala. Sa lahat ng ibon ay itlog na kinain ko, mga idol, pinakamasarap na itlog ng Bengala. Lalo na sa pinirito. Basta makolesterol daw po pag pinirito. Sarap niya. O pagka umaga, marami akong kinakain, tanghali, konti, gabi, konti lang. Napakasarap sabayan mo ng mainit na kape na manamis-namis. Pagka kumakain ako, gusto ko manamis-namis yung kape. Matapang sa kape. Sarap niya. Dami na pong tao sa resort, pinapakain ko na. Di mawala talaga yung may kasama, may dalang reseta. Wala naman akong botika. Sarap nito, mga idol. Pangatlo na to. Nakadalawang gurami lang ako, yung dalawa. Tira ko kay Pamela. Ito niya. Yung kinakain ko. Yung panganay ko, gusto niya, tsaka si Alvin at saka yung Pamela. Yung gusto ko, gusto na niya. Pagkain na na. Good morning, good morning. Sarap niya. Masustansya. Kain na po.